Gusto kong mangyari talaga, wala hong magaganap na demolisyon sa anumang komunidad ng mga maralita kung walang maayos na relokasyon. Pag sinabi po nating maayos na relokasyon, dapat po disente, abot kaya, pangmasa, at pampubliko yung mga pabahay na ipatatayo na may kabuhayan yung mga tao. Kasi kahit po anong ganda ng ipatatayo nating pabahay, pero walang kabuhayan dyan yung mga taong ititira, mananatili't mananatiling aalis po sila, babalik sila kung saan nandun yung kabuhayan nila. Kahit sabihin pa na natin na nasa danger zone yan, nasa waterways yan, kasi hindi naman po yung ganda ng bahay ang tinitignan ng mga tao. Ang gusto nila, basta may masisilungan sila, magkakasama sila ng pamilya niya at may kabuhayan sila para matustusan yung pangangailangan sa araw-araw sa pinaka yung matipid na pamamaraang gagawin. Pangalawa, yung mga nasa relokasyon po, dapat tanggalin ang penalty at interest kasi kaya po lumulobo yung mga utang, may umaabot na mahigit 1 milyon. Imagine niyo po yun, 24 square meters na unit, pero aabot ng 1 milyon. Eh wala nga pong pera yung mga maralita, bakit natin sila sisingilin? Dapat po ang pabahay sa atin ay pampubliko, no? Yung sinasabi nga po namin abot kaya. Serbisyo po ang pabahay, karapatan po ito ng bawat mamamayan, kaya dapat po hindi siya ginagawang negosyo ng ating pamahalaan. At yung susunod po, karugtong po niyan ay mga iba pang mga serbisyo, edukasyon ng mga bata, sa usapin po ng kalusugan, dapat po nakapackage yan. Kaya lagi po namin sinasabi, isa pong problema yung gusto nating sagutin, pero dapat komprehensibo nating pinag-aaralan kasi konektado po lahat ng bagay.
Pero alam na yan ng, I'm sure, alam na yan ng lahat ng nasa housing authority. Bakit hindi siya magawa-gawa?
Yun nga po, dahil matindi po ang korupsyon sa ating pamahalaan at base naman din sa mga nakaraang datos, ang NHA isa sa pinakamalaking korap na ahensya ng ating bansa, no? At nananatiling hanggang ngayon na lumalaganap ang korupsyon. Kaya nga po dun sa isang binabanggit namin, kailangan po talaga yung pondo ng taong bayan mula sa buwis na pinaghihirapan nating lahat ay magamit bilang pondo para sa mga serbisyong panlipunan at hindi po para sa bulsa ng iilan, no? Kasi ang nangyayari sa ngayon, ginagawa pong gatasan ang isyung kailangan resolbahin para sa mga mamamayang Pilipino.